Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Nasa apat na linggo na tayo na kung saan patuloy nating napapakinggan ang ika-anim na kapitulo ng Ebanghelyo ni San Juan. At dito nga, mapapansin ninyo, paulit-ulit si Jesus nagpapakilala at kanyang ipinapangaral na siya ang tinapay na nagbibigay buhay. Sa pagpapakilala at paulit-ulit na pangangaral ni Jesus bilang tinapay na nagbibigay buhay, palalim ng palalim ang paanyaya sa atin na unawain paano nga ba ni Jesus na ibibigay o maibibigay ang kanyang sarili bilang tinapay na nagbibigay buhay. Kung tutuusin, ang Ebanghelyo ngayon ay nagbibigay sa atin ng tatlong konkretong aral para lubos maunawaan ang pagpapakilala at pangangaral ni Jesus bilang tinapay na nagbibigay buhay. Unang salita na nais kong alalahanin ninyo ay ang salitang pagpapahayag. Kung tutuusin, matapos ang homiliya, mamaya magpapahayag tayo ng ating pananampalataya. At yan ang unang aral at hamon sa atin. Nagpapahayag ba tayo ng pananampalataya ngayong si Jesus ay nagpapakilala sa atin bilang tinapay na nagbibigay buhay? Unang bahagi pa lamang ng Ebanghelyo, sinabi ng Panginoon, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit." Nananampalataya ba tayo kay Jesus bilang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba sa langit? Sinabi muli ni Jesus, mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain nito. Naniniwala ba tayo na kapag tinanggap natin at kinain si Jesus, ay mabubuhay tayo magpakailanman? Dagdag pa ni Jesus, at ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman.
Nananampalataya ba tayo na ang laman ni Jesus na kanyang ibibigay sa sanlibutan ay ang kanyang sariling laman? Mga kapatid, napakahalaga na hindi lamang maunawaan natin ang sinasabi ni Jesus, kung hindi sinasampalatayanan natin na ang tinapay na iyan na apat na linggo na nating pinagninilayan na tumutukoy sa banal na Eukaristiya ay mismong ang Panginoon. Kaya tayo tinatanong, sinasampalatayanan mo ba ito? Dahil kung sinasampalatayanan mo na ang tinapay na iyan ay ang mismong Panginoon, anong binibigay natin na nararapat na paggalang, na nararapat na pagsamba, na nararapat na pagkilala na si Jesus nga ang nariyan sa peraso ng tinapay na ating pagsasaluhan, na ating tatanggapin? Alalahanin natin, nung una tayong tumanggap ng banal na Eukaristiya, paano tayo sinanay, tinuruan ng mga katekista? Sa unang pagkakataon, maalala ninyo, habang tayo'y nakapila, sa puntong tatanggap tayo ng mismong katawan ni Jesus, pinaalalahanan tayo na ang ating mga kamay dapat nakadaupalad at tatanggapin natin si Jesus na nakaluhod. Sa pamamagitan ng gawang iyan, nagpapahayag tayo na ang ating pananampalataya kay Jesus sa peraso ng tinapay. Maliban diyan, tinuturo rin sa ating pananampalataya na sa pagpasok na pagpasok ng simbahan, sinong apat dapat nating pagbigyan ng pagpugay? Hindi ang mga larawan na meron sa loob ng simbahan. Hindi ang larawan ng Santo Niño, hindi ang larawan ng Nazareno, ni hindi ang larawan ni Kristong nakapako sa krus, ni hindi ang larawan ng Mahal na Birhen, ni hindi ang larawan ng mga santo. Sino ang binibigyan natin ng unang pagpugay? Si Jesus na nasa loob ng tabernakulo.
Muli pagpapahayag niyan ng pagpapakilala na ito ang ating pananampalataya. Dagdag pa dyan, sa tinatawag nating mga adoration chapel, dalangin natin na balang araw magkaroon rin tayo. Ano ang mapapansin ninyo? Walang ibang larawan. Anong meron doon? Ang piraso ng tinapay. Na bago nga tayo makapasok sa silid ng Adoration Chapel, hinihingi pa sa atin, tanggalin ang ating mga panyapak. Bakit? Dahil muli, kung naniniwala ka na ang papasukan mo ay banal na lugar, ipinapahayag ngayon ng iyong gawain, nagpagtanggal ng iyong panyapak at paninikluhod ay tanda ng pagpapahayag ng pananampalataya. Kung ito pala ang tinuturo sa atin ng simbahan, ba't di natin pagyamanin? Ba't di natin alagaan at panatilihin? Dahil nakakalungkot man balikan, naging nakasanayan ng marami sa ating kapatid na mananampalatayang Katoliko, na animoy nawala ng paggalang sa piraso ng tinapay na iyan na hindi sagisag ni Kristo, kung hindi ang mismong katawan ni Kristo. Ang ilan pa nga, nag-aalinlangan, nagtatanong, tunay nga ba si Kristo na nariyan? Mga kapatid, alalahanin natin, sa mismong banal na pagdiriwang ng misa, bago natin tanggapin si Jesus, itataas ng pari ang piraso ng tinapay na iyan. At sasabihin sa inyo, ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Anong tugon natin bilang isang sambayanan? Sinasabi natin, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na tumanggap sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Naunawaan ba natin ang ating sinasabi? Na kung naniniwala ka na si Kristo ang tatanggapin mo, bakit may mga kapatid pa tayong Katoliko na animo ang tinapay na iyan, pinaniniwalaan na magbibigay sa kanila ng sakit? Naalala nyo ng COVID?
Diring-diri tayo na ano, natanggapin sa bibig. Bakit? Kasi baka madagbigyan tayo ng sakit. Kung naniniwala ka na si Kristo iyan, siya ang kayang magbigay ng kagalingan. Hindi ang magdadala sa atin ng kapahamakan. Kaya minsan ang ating pananampalataya nasa salita pero kulang sa gawa. Ikalawang salita na nais kong ipaalala bilang aral sa atin ng Ebanghelyo. Nagtanungan ngayon at nagtalo-talo ang mga Hudyo. Sabi nila, paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin? Hindi nila maunawaan, hindi nila maintindihan. Sila ay nagtatalo-talo at nagtatanungan dahil ang totoo, ang mga Hudyong ito ay wala sa tamang pag-unawa patungkol sa Panginoon. Ganon din minsan ang kalagayan natin. Kapag tayo ay wala sa tamang disposisyon, yan ang ikalawang salita, disposisyon. Nangangahulugan sa tamang kalagayan, tayo ngayon ay tiyak na hindi lubos maipapahayag ang pananampalatayang iyan. Kaya nga anong hikayat sa atin at turo ng simbahan? Kung tunay mong sinasampalatayanan na sa piraso ng tinapay na iyan ay ang kabanal-banalang katawan ni Jesus, anong dapat nating gawin bilang mga mananampalataya? Sikapin natin ngayon na bago tanggapin si Jesus, paghandaan ng mabuti na ang ating sarili walang bahid ng pagkakasala dahil papasok si Jesus sa atin. Di ba ito ang ating pag-uugali bilang mga Pilipino? Kapag meron kang taong pangunahing pangdangal na dadalaw sa iyong tahanan, anong gagawin mo? Wala ka mang kagamitang marangya. Wala ka mang maipapakita na kayamanan, pero titiyakin mo anumang meron ka, tiyak lilinisin mo ang iyong tahanan para tanggapin ang isang panauhin ng kalugod-lugod.
Isipin mo na lamang, kung pinarating sa iyo ang isang magandang balita na ang Santo Papa dadalaw, papasok sa tahanan mo, anong gagawin mo? Tiyak maglilinis ka upang matanggap ang Santo Papa ng kalugod-lugod at makitang tahanan na may kalinisan. Pinag-uusapan natin si Jesus na tatanggapin natin ang ating bang sarili, ang ating bang kaluluwa, ang ating bang kalooban, ang ating bang puso't isipan, inihahanda natin sa pagtanggap sa Panginoon. Minsan may nagpatanong sa akin sa Biblia Rasal, Father, napansin ko lang, bakit marami sa ating mga Katoliko, kapag oras ng pagtanggap ng komunyon, ang haba ng pila? Pero pagdating sa pagtanggap ng sakramento ng kumpisal, iilan lamang ang naglilinis ng kanilang kaluluwa. Katulad niyong laiko, ang nagtanong niyan sa akin. Dahil tunay, mga kapatid, na kung tayo'y nagkakasala, na kung tayo'y nagkakamali, hindi dapat maaari na tayo ay tanggap lamang ng tanggap na may dumi ang ating kaluluwa at papapasukin natin ang Panginoon. Sikapin natin na may kalinisan ang kalagayan ng ating kaluluwa at kalooban. Yan ang disposisyon na tama. Ikatlong salita, narinig natin sa huling bahagi ng Ebanghelyo. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, nananahan sa akin at ako sa kanya. Buhay ang Amang nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayon din naman ang sino mang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Mapapansin niyo sa huling bahagi ng Ebanghelyo, nabanggit ang salitang nananahan. Nabanggit ang salitang nabubuhay. Ang Diyos Anak nabubuhay sa Diyos Ama, ang Diyos Ama nabubuhay sa Diyos Anak. Ang Diyos Anak nananahan sa sino mang tumatanggap sa Kanya. Ang sino mang tumatanggap sa Kanya ay nananahan sa Diyos Anak. Tumutukoy ito sa salitang pakikilahok Dahil kung tutuusin, kapag tayo ay tumatanggap na komunyon, gamit nating salitang komunyon, ibig sabihin merong pagkakaisa. Dahil ang katotohanan, kapag tumatanggap tayo ng komunyon, nakikilahok tayo sa buhay na banal at nakikilahok tayo sa sama-samang pagkakaisa ng kapwa nating maninimba. Kaya mapapansin nyo, bago tayo tumatanggap ng komunyon, para ipakita ang pagkakaisang iyan, ang pagsasama-sama, aanyayahan kayo ng pari. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ang taong walang dinadalang mabigat na sama ng loob ay kayang magbigay ng kapayapaan sa kanyang kapatid bago makilahok sa banal na pagsasalo-salo. Kung tayo ngayon ay inaanyayahan na makiisa sa buhay na banal, dapat tayong malugod. Bakit? Dahil ang Diyos nananahan sa atin, si Jesus nananahan sa atin, tayo nakikilahok sa buhay na banal. Anong mapapansin niyo? Matapos ka tumanggap ng komunyon, napakagaan ng ating kalooban. Napakasaya natin sa katahimikan ng puso't isipan. Ramdam natin ang kabanalan. Pero bibigyan ko kayo ng paalaala. Kapag nakikiisa ka sa buhay ng Diyos, kapag ikaw ay masaya, kapag ikaw ay nakikiisa sa buhay ng kabanalan, ayaw na ayaw ng demonyo iyan. Bakit? Dahil ayaw niyang malapit ka sa Diyos. Kaya suriin niyo, marahil mapapansin niyo. Matapos kang tumanggap ng komunyon, uuwi ka ng iyong tahanan, naglalakad ka pa lamang, minsan naroon ang tukso. Kung hindi naman, pagdating mo ng bahay, doon ka tutuksoin. Minsan, kasama mo sa bahay, asawa, anak, kapatid, magulang. Ang ganda ng pakiramdam mo, pero sisirain ka agad nila. Bakit? Marahil may iniwan ka O pagbalik ko, dapat malinis ng bahay. Pagbalik ko, nagawa mo ito. Pero pagbalik mo, matapos magsimba, hindi nagawa, anong mangyayari sa iyo? Maiinis ka kaagad. Kukulo ang loob mo. Sinubok ka na kaagad na ang kasiyahang bigay sa iyo ng pakikilahok sa kabanalan, tinatanggal ng demonyo. Mga kapatid, pakaingat tayo. Dahil ayaw ng demonyo na tayo'y masaya, ayaw ng demonyo na tayo'y nakikilahok sa buhay ng kabanalan. Tatlong salita ang binibigay sa ating hamon at aral ngayong linggo. Unang salita ay pagpapahayag. Tumutukoy ito sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Ikalawang salita ay disposisyon. Tumutukoy ito sa malinis na kaluluwa bago tanggapin ng Panginoon. Ang ikatlong salita ay pakikilahok. Tumutukoy ito sa ating pakikiisa sa kabanalan ng Diyos. Sikapin natin na ang tatlong salita na ito ay maalala natin, bumaon sa ating isipan at higit sa lahat sa ating kalooban. Maisabuhay nawa natin ito na sa ating lingguhang pagdalo ng banal na misa, maalala natin na ang ating tinatanggap, na ating pinagsasaluhan, ay ang tinapay ng buhay na magbibigay sa atin ng pangakong buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.